Okay, kumusta? Pag-usapan natin ngayon ang isang bagong batas na posibleng maging game changer para sa mga small business owners sa Pilipinas. Ito yung P three Act o yung Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso Act. Ang tanong, ito na nga ba talaga yung solusyon na hinihintay ng mga micro at small entrepreneur natin? Halika, himayin natin! Pero bago yan, isipin muna natin to. Para sa mga pinakamaliliit na negosyo, yung may-ari ng sari-sari store dyan sa kanto, yung paborito nating karinderya, yung mga online seller, ano ba talaga yung number one na pumipigil sa kanila para lumago? Halos palagi, iisa lang ang sagot. Puhunan. Kapital. At yung kung saan sila napipilitang kumuha ng kapital, doon pa lang nagsisimula na ang problema. At dito na pumapasok yung sikat na sikat o dapat sabihing kilabot na five six system. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung paraan ng pag-uutang na sobrang dali. Walang maraming tanong, walang papel. Pero yung kapalit, grabe. Sa bawat limang piso na hihiramin mo, anim na piso ang babayaran mo. Parang maliit lang pakinggan, pero katumbas yan ng twenty percent interest madalas sa loob lang ng isang araw o isang linggo. Isa itong financial trap na nagbabaon sa napakaraming maliliit na negosyante. So, itong problema sa five six, isa lang yang sintomas ng isang mas malaki at mas malalim na issue. Dito muna tayo mag-focus sa unang bahagi, yung hirap at pakikibaka ng ating mga micro and small enterprises o M S Es para lang makahanap ng puhunan. Kasi isipin nyo, para sa kanila, yung access sa maayos at murang pautang, yan ang pagkakaiba ng success at failure. Yan ang pambili nila ng dagdag na paninda, pambayad sa pwesto, o pang-upgrade ng gamit. Kapag ang mga M S Es natin ay nakasandal sa mga predatory lenders tulad ng five six, hindi lang negosyo nila ang dehado. Apektado rin ang pag-unlad ng buong bansa at yung laban natin kontra kahirapan. So, sa gitna ng problemang yan, eto na, may sagot daw ang gobyerno. Isang batas na direktang idisenyo para labanan ang five six at tulungan ang mga M S Es. Dito na pumapasok ang P three Act. P three Act. Ang buong pangalan niya, Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso Act. Ang ganda pakinggan, no? Mula pa lang sa pangalan, may promise na ng pagbabago at pag-unlad. Ano ba talaga yung gusto nitong ma-achieve? Well, unang-una, magbigay ng pautang na abot kaya at hindi pahirapan. Pangalawa, at very important, maging mas magandang alternatibo sa five six. Pangatlo, pababain talaga ang interest rates. Bukod dyan, gusto rin nitong hikayatin ang mas maraming Pilipino na magnegosyo at tulungan yung mga nasalanta ng kalamidad. So hindi lang siya pera, di ba? Isang buong support package. Ang daming goals, magandang pakinggan. Pero paano sa totoong buhay? Paano nito gagawin lahat yan? Well, ang sagot ay nasa P three program na hinati sa tatlong pangunahing sangkap o component.
Ito yung tinatawag nilang tatlong haligi ng programa. Una, microfinance o yung pautang. Pangalawa, cash assistance o direktang ayuda. At pangatlo, capacity building o yung pagsasanay at suporta. Isa-isahin natin yung tatlong yan. Unahin natin yung microfinance. Ito yung puso ng programa. Ito yung direktang pagpapautang sa mga negosyo para mayroon silang kapital. Puhunan para sa operations, para sa expansion, para sa paglago. Ito yung direktang kalaban ng five six. Pangalawa, cash assistance. Okay, linawin natin. Hindi ito utang. Ulitin ko, hindi ito utang. Ito ay direktang bigay na pera, isang capital injection para sa mga piling M S Es na talagang-talagang nangangailangan ng agarang tulong pinansyal. At yung pangatlo, na para sa akin ay napakaganda, yung capacity building. Kasi hindi lang sila basta nag-aabot ng pera. Nagbibigay din sila ng libreng training, halimbawa, skills training, tulong sa product development, kung paano i-market yung produkto mo. Ito yung tulong para siguraduhin hindi lang mabubuhay yung negosyo mo, kundi lalago talaga. Okay, gets na natin yung tulong? Malinaw na? Ngayon, bilang isang negosyante, ang pinakaimportanteng tanong mo sigurado, sige, paano ako makaka-avail niyan? Anong kailangan kong gawin? Talakayin natin yung proseso at qualifications. So, sino yung hahanapin nyo? Ang pangunahing ahensya na mamamahala sa buong programa ay ang Small Business Corporation o S B Corp. Sila yung financing arm ng D T I o Department of Trade and Industry. Sa kanila iikot ang pondo. At ito na. Ito na siguro yung pinakamalaking game changer sa lahat para sa mga maliliit na negosyante. Sa mga pautang sa ilalim ng P three program, walang collateral na kailangan. Grabe yan. Kasi yan yung laging problema, di ba? Paano ka uutang sa bangko kung wala kang ari-ariang pwedeng i-collateral? Dito, tinanggal yung hadlang na yan. May dalawang paraan para umutang. Pwede kang dumiretso sa S B Corp. Dito, pwede kang makahiram ng hanggang dalawang milyong piso at ang interest, maximum of one percent lang per month. Ang layo sa twenty percent, di ba? Pwede ka ring dumaan sa mga partner nila tulad ng mga kooperatiba. Dito, hanggang three hundred thousand pesos ang loan at ang interest ay maximum of two point five percent per month. Ngayon, para naman doon sa cash assistance, yung hindi utang, yung ayuda, ang pwedeng matanggap ay mula limang libong piso hanggang limampung libong piso. Siyempre, depende yan sa kung gaano kalaki at kung ano ang pangangailangan ng negosyo mo. Pero, teka, hindi basta-basta. Sino bang qualified para sa cash assistance? Kailangan rehistrado kang may-ari ng M S E at first-time applicant. Kailangan din miyembro ka ng co-op o residente ng L G U nyo. Tapos, kailangan mo magpasa ng isang maayos na business plan at umattend ng seminar ng D T I. Medyo marami, oo, pero para masigurong yung tulong ay napupunta talaga sa mga seryoso at karapat-dapat.
Ganda nung plano, no? Pero ang isa pang tanong, seryoso ba talaga sila dito? May pondo ba? Pag-usapan natin kung gaano kalaki yung pusta ng gobyerno sa P three Act, baka magulat kayo sa numero.
Isang daang bilyon piso. Tama yung narinig nyo, one hundred billion pesos. Ganyan kalaki ang inilaang pondo. So malinaw, hindi ito biro. Ito ay isang napakalaking investment.
Pero linawin natin ha, yung one hundred billion na yan ay para sa unang dalawang taon pa lang ng programa. So that's fifty billion pesos bawat taon. Ito yung panimulang pondo para umarangkada na yung microfinance, cash assistance at capacity building sa buong bansa.
So bakit ganito kalaki ang pusta? Dahil ayon mismo sa batas, ang pagpapalakas sa mga maliliit na negosyo ay hindi lang para sa kanila. Ito raw ay paraan para sa pambansang kaunlaran, para sa paglikha ng trabaho at para mabawasan ang kahirapan. In simple terms, ang paniniwala ay kapag umangat ang pinakamaliliit na negosyante, umangat ang buong ekonomiya ng Pilipinas.
Kaya iiwan natin ang tanong na ito. Isang daang bilyon, isang malaki at ambisyosong programa. Pero eto na ba talaga yon? Sapat na ba to para tuluyang baguhin ang kwento ng ating mga M S Es? O baka harapin nito ang mga dati ng problema tulad ng red tape at mabagal na implementasyon? Eto na ba ang tunay na simula ng pag-asenso o mananatili lang ito isang magandang plano sa papel? Ang sagot dyan, makikita natin sa pagpapatupad.